Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbabala ang Estados Unidos at Vietnam sa paggamit ng dahas sa pinagtatalunang South China Sea o West Philippine Sea. Nagkakaisang sinabi nina US President Joe Biden at Communist Party Chief Nguyen Phu Trong na kailangan pa ring idaan sa maayos na pag-uusap ang sigalot upang maiwasan ang karahasan sa naturang teritoryo. Kasabay nito, nanawagan ng dalawang leader para sa kalayaan sa paglalayag sa rehiyon at sundin ang isinasaad ng international law. Ginawa ng dalawang leader ang pahayag matapos magkasundo sa ibayong pagpapalakas ng kooperasyon upang labanan ang anumang pagtatangka ng China na sakupin ang malaking bahagi ng rehiyon. Matapos dumalo sa ASEAN Summit sa Indonesia, inihayag ngayon ng Malacanang ang panibagong biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa labas ng bansa. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, nakatakdang magtalumpati ang Pangulo sa Milken Institute's Asia Summit sa Singapore. Si Marcos ang mangunguna sa 30-minute talk na pinamagatang A Conversation with the President of the Republic of the Philippines. Ang naturang pagpupulong ay inaasahang dadaluhan din ng leader ng iba't ibang mga bansa. Habang nasa Singapore, sinabi ng PCO na sasamantalahin ng Pangulo ang pakikipag-usap sa business leaders para mag-invest sa Pilipinas. Maaga ang naging Pasko para sa mga anak ng dating miyembro ng New People's Army o NPA sa Buenavista, Agusan del Norte. May 80 mga bata na pawang mga anak ng dating NPA ang nakatanggap ng Christmas gifts mula sa militar sa tulong ng Department of Interior and Local Government o DILG Agusan del Norte. Ang seremonya ay ginanap sa 23rd Infantry Battalion Headquarters sa Barangay Alubijid na may temang Empowering Youth, Taking a Stand Against Crime and Building Safe Communities na bahagi ng social healing and reconciliation process sa mga kabataan na inabandona ng kanilang mga magulang kapalit ng buhay sa bundok at armadong pakikipaglaban. Bukod sa mga bata, nakatanggap din ng tulong ang mga dating rebelde na kinukupkop ng Philippine Army bilang paghahanda sa pagbabalik nila sa lipunan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.